So guys, dumating na yung panahon na yung intercom ko na freedconn sumuko na. So it's time para palitan na natin ng bagong cable sa loob. So tara, replace tayo ng cable. Tanggalin muna natin yung visor. May pinipress lang dito, di ba? Para matanggal yung mga visor natin. Siyempre, disconnect din muna natin yung intercom. Tapos yung mga cheek pads. So kapag natanggal na natin yung mga cheek pads, tanggalin na natin yung lumang cables. Tanggal na natin yung lumang cable. Matagal na sa akin to, mga mahigit dalawang taon na rin. So actually, gumagana pa yung mga speakers. Ito mga to, gumagana pa yung microphone. Ang problema lang is ito, ito mismo. Ito kasi lagi naka- naka-expose sa labas eh. So pagka sinusuot ko siya, siguro nape-press ko itong ano, nape-press ko itong mga cable dito, kaya yun, nagka-problema siya rito. Well, anyway, meron naman na tayong bago. Nabili ko siya nung sale, seven seven. So, imbis na eight hundred, nakuha lang natin na may bawas. O, di ba? Ang inclusions nung headset set, apat na Velcro para sa speakers, dalawa para sa microphone, boom mic, meron, microphone. So, nung nakaraan, nagpalit na rin ako, ito, itong uh, maliit na microphone, ang ginamit ko yung boom mic. Ito, ito, ito. Ito yung nasa luma eh. Ito yung ginamit ko muna. So, for now, ito muna ang luma, syempre gagamitin ko. Tanggalin lang natin siya dito. Tapos, kapit natin sa bago. Insert lang. Oh, flex ko nga rin pala yung aking freedconn na may skin. Oh, di ba? May skin. May skin. May pangalan ko. Yan. Comment lang kayo tapos i-share ko yung kung saan ko nabili. So, kapit na natin to. Almost done. Almost done. Yeah. Ayos. Tapos, bago pala matapos ang video na to, napansin ko lang, ito, iba yung setup ng wire niya. Ito yung luma, tinan nyo. Do tatlo naman siya dito sa dulo, pero feeling ko mas matibay itong isang bago ngayon. Siguro nag-upgrade sila. Dati kasi, isang ano lang siya, isang round na wire. Siguro tatlo na sa loob nito. Tapos ngayon, Ayan. Malapad na siya. Ewan ko kung ganito sa iba, K Y Pro yung ano eh. Para dito. Pero bago lahat, i-sound check natin. So yun guys, na-connect na natin siya. Try natin pakinggan kung okay. Ilapit ko lang yung mic ha. Kahit nandito, naririnig ko eh. Lakas eh. Ayos ba? Narinig ba? So, ayun. So far, successful naman yung re- replacement natin ng bagong cable. So, gumagana naman siya. Tumutunog. Ah, uh, ayun. So, hanggang dito na lang muna. Bye!